Ako si Manuel, isang Bicolano. Ang dami kong pangarap kaya tara, suportahan niyo ako dito sa aking pagbablog. Ngayong araw nga pala guys ay pumunta kami sa birthdayhan dahil imbitado nga itong dalawa kong anak. Kasama nga si Bonso Kaiden sa seven gifts at seven balls naman si Kuya B J. Ayaw na nga bitawan yung bola. Dito nga lang pala ito sa Fortune Land, dito sa Lumban, Laguna. Nagmotor nga lang pala kami dahil medyo malapit nga lang ito sa amin. Hindi pa nga nagsimula yung event pero yung anak ko nagsimula na naman sa kakulitan. Akala nyo lang mabait pero grabe, sobrang napakakulit. Mapapagod ka na lang talaga sa kakahabol. Buti na nga lang guys at nalibang nga dito sa duyan-duyan. At habang nalilibang nga yung mga anak ko, nag-ikot-ikot muna ako saglit. At grabe, sobrang ganda. Wala akong masabi guys. At habang busy nga ang lahat, tiningnan ko nga yung mga pagkain para mamaya. Bigla nga akong nagutom guys dahil itsura pa lang matatakam ka na. Nag-start na nga yung program, tinawag na nga yung celebrant, yung nanay at yung mga kapatid. Yung bunso nga pala yung nag-birthday, tatlo nga sila magkakapatid, puro lalaki. Tinawag na nga dito yung seven gifts at unang ang tinawag si Bunso Kaiden. At pagkatapos nga magbigay ng mga gifts, nagpictura na nga muna kami. At sobrang likot na naman ni Kaiden dahil kinukuha nga yung mic. Ito na nga rin pala yung tinuruan ko ng sayaw. Nagutom na nga kami at pumila na nga kami dito sa may siomay at meron nga din pala ditong mga hotdog. Sobrang nabusog na nga ako dun sa siomay at hotdog kaso nung nakita ko nga tong lechon, parang nagutom ulit ako bigla. Tapos pumunta na nga rin pala ako dito kaso ito na nga lang yung naabutan ko. Ito nga lang pala yung kinuha ko para kay Bunso. Pagkatapos nga namin kumain ni Bunso, tinawag na ako ng asawa ko dahil magpicture-picture nga raw kami. Tapos na nga, ito na nga yung mga pictures namin. Pagkatapos nga namin magpa-picture, tinawag na nga rin si B J para sa seven balls. At magpapapicture nga daw siya sa birthday boy. Pagkatapos nga magbigay ng gift at pagkatapos nga ng pictura, nagsimula na nga rin pumila para sa pagkain. Dahil gutom na nga yung mga bisita. Maraming maraming salamat po pala kay Ate Grace sa nag-imbita sa amin dito, lalong-lalo na sa mga anak ko. At maraming maraming salamat din po pala sa mga followers ko na patuloy at walang sawa sa pagsuporta sa mga vlog ko. At sa mga nanonood po dyan at hindi pa po nakapag-follow, huwag niyo pong kalimutan i-follow ang aking Facebook page. Maraming salamat po. Ito na nga yung mga nakuha namin pagkain. Tara guys, kain tayo. Tapos na kami kumain at sobrang sarap nga ng mga pagkain at iti-take out na nga lang namin itong mga natira. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Ingat!